Iyon, no.
Baka mo may daliri.
Yan mga pre, ah, meron tayo rito ng ano, ah, Honda one two five, no. Ayan, Honda one two five. Ah, hindi mapaandar, walang kuryente, hindi nakapagbayad sa Meralco. <laughs> Bubuksan natin yan. Eto, flat lang ang gulong. Pahanginan natin to. Eto naman mga pre, ah, papakita ko sa inyo yung ah, kakaibang atake ko, no, sa mga gantong may mga loose thread at singaw. Para magkaroon kayo ng idea, pangsamantala sa pagka, pagka loose thread yung ano, ah, butas ng ating ano, kita yung tagas, oh. Ayan, oh. Ayan. Mga pre, umpisa na natin. Yan mga pre, dito muna tayo sa one two five na Honda. Tanggalin mo ito ko, pre. Ayan, oh. Pre, dito ka. I-kick mo nga. Ayan. Susi mo muna. Sige mga pre, ipakikik natin at tingnan natin kung meron bang kuryente. Okay. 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 Ayan may, mga pre, nakita nyo, no, may kuryente. Manipis. Pagka ganun kanipis mga pre, hindi niya mapapaandar yung motor. Kaya troubleshoot natin to, tanggal natin tangke at upuan. Yan mga pre, ah, nakalas na natin ang upuan tsaka tangke. Siyempre dito rin, dito din tayo sa ano, sa wire na ignition coil na galing sa C D I.
Pre, ikaw nga sumipa, ikaw nga sumipa.
Sige pre, ah, sasaglit ha.
Kaya mo na.
<coughs> Ito mga pre, itong black na may lining na yellow, ito titesting natin kung may kuryente bang na lumalabas. Ngayon pag malakas to, may problema, ah, ignition coil, no. O, check natin, susi muna. Yun, no. Sige pre, kick mo. Mga pre, tingnan natin kung may lalabas na kuryente, ha. Okay. Ayun. Ayun, okay. Ayun. Ayun, nawawala. Ah, meron mga pre, kaso mo nawawala na. <clears throat> Sige, sige, isa pa. Meron pero nawawala. Okay. Oh, mahina yan, hindi pumuputok. Mga pre, ah, rekta na tayo sa kanyang stator. Buksan na natin to. Ito na mga pre, ah, andito na tayo sa parts ng wire ng galing sa ating stator na. Ito, ito. Ayan. Hanapin lang natin dito mga pre itong ano, ah, black na may lining na yellow. Ah, red pala, <laughs> sorry. Ito yung primary mga pre ha. Ito. Ah, magtitis tayo dito. At titingnan natin kung malakas bang kuryente na ibinabato, no. Okay. Sige pre, pakick nga ulit. Kick, kick.
Tapos mga pre, lapit lang natin dito sa ano. Ayan. Okay. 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 Ayun mga pre, ah, mahina, mahina yung kuryente. Siyempre, bago tayo mag, ano, ano, bago natin hatulan to na itong problema, check muna natin yung kanyang pulser. Gamit lang tayo ng tester. Iya mga pre, ito na. Gagamit tayo ng tester, no. Ah, buksan lang natin to. Ayan. Bale, ang ititester natin dito mga pre, itong ground muna ng pulser, ah, green na may lining, may lining na white, tapos yung blue na may lining na, may lining na white, yan yung pulser. Okay mga pre, ah, teka, ayaw gumana eh. Baka sira yung ano ko.
Overall na rin yan.
<laughs> Alright. Subok. Iyon ah. <clears throat> Yung isang dulo ng tester natin mga pre, no? Ilagay natin dito sa blue. Yan. Tapos yung kabilang dulo, ilagay natin sa green na may lining na white. Tingnan natin napalo yung ating tester. Ayun. Pagka ganyan mga pre, ah, papalo, maganda palo, no? Goods, ibig sabihin, okay. Ngayon lang may problema nito, ah, primary. Yan mga pre, ah, eto na, binattery operated na lang natin mga pre, kasi kung bakit natin binattery operated, ah, pag nagpalit tayo ng isang stator, no, na local, madali masira. Kaya mas mainam gamitin itong battery operated at mas matagal. Okay, ito na yung gamitin natin. Tapos syempre hindi mawawala yung socket. Tapos electrical tape, baterya, kasi walang baterya to, lalagyan natin ng baterya. Mga pre, umpisa na natin. Mga pre, dito sa mga pinagputulan ng unang gumawa, ah, ito na, kakalasin na natin to, no. Ayan.
Kung asan siya makaminos, pinapili ko man siya eh.
Ito mga pre, na natanggal na natin yung mga nakakabit na ano, dati socket, no. Ngayon balatan naman natin.
Ay, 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 may isa yung sweet and sour, no?
Hmm, ano?
<laughs> Suit and sour pa ba? Yan mga pre, ah, bago natin umpisahan, ito papakita ko muna sa inyo kung para saan itong apat na wire, no. Ayan. Mga pre, ganito nakaharap sa inyo yung C D I, no. Yung lagi ko nga ito tinuturo sa inyo, itong bandang taas, kaliwa, ito yung uh, pulser natin, at ito yung ground natin. Yan. Tapos ito yung ignition coil natin, at ito yung nilalagay natin sa accessories wire kapag ka sinusi mo, nasusupply ng kuryente ito na galing sa twelve volts na baterya, ibinabato niya naman dito sa ating C D I, binabato rin ng C D I dito papuntang ignition coil. Yan mga pre, umpisa na natin. Dito tayo magsisimula lagi sa ano, bandang taas, kaliwa. Ayan. <laughs> Ilagay yan.
Ah, sa pag ano mga pre, ah, babalutin nyo na lang maigi ng electrical tape at yan o. Ayan. Ito na mga pre, sa C D I natin, bandang kaliwa, taas, nilagay natin sa blue na may lining na yellow, yellow. Ah, oh, parehas lang yan. Yan yung ating accessories wire. Ay, sorry. <laughs> Pulser pala. <laughs> Ayan. Next natin mga pre, itong bandang kaliwa, baba, ilagay natin dito sa green. Ito yung ground ng motor. At ito naman yung ground ng C D I. Ilagay na natin. Yung mga pre, sa C D I natin, bandang baba, nilagay natin sa harness ng motor, green. Porong green, yan yung ground, no? Sa C D I natin, bandang baba, kaliwa. Okay. Next natin mga pre, itong bandang kanan, taas. Dito natin ilagay mga pre sa black na may lining na yellow. Ito yung ating ignition coil. Ilagay muna natin. Ito na mga pre, bandang taas, kanan, nilagay natin sa harness ng motor, black na may lining na yellow. Yan yung ating accessories wire, no? Ay, yan yung ating ano, ah, hindi, ah, ignition coil. Ayan, malilimutin na ako. Next mga pre, ito ilagay natin dito sa ano. Dito na tayo maglagay, doon na lang tayo sa baba mag-adjust mamaya. Dito sa kanyang primary wire. Ayan, lagay natin dito. Ito na mga pre, bandang baba kanan sa ating C D I. Ito yung nilalagay natin sa accessories wire. Tapos kinabit natin sa ano, sa black na may lining na red. Ito yung primary wire ng ating motor na. Dito tayo mag-adjust sa kabila. Dito. Okay na yan. Itong black na may lining na na white mga pre, ito yung kill switch ha, ng ating motor. Hindi na natin sasama yan. Ah, babalutan na lang natin ng tip mamaya yan. Ito mga pre, yan. Ah, dugtungan lang natin ng wire ha. Kung mapapansin nyo, ito yung black na may lining na red. Yan, oh. Ito yon, yung pinaglagyan natin ng wire ng ano, ah, papuntang ano, accessories wire. Ito siya. Okay, balatan natin at i-, dito natin ilagay sa kanyang ano. Ito yung accessories wire ng Honda mga pre, porong black. Kapag sinusiya, nasusupply ng kuryente ito na galing baterya. Ayan.
Sabi niya madaya daw yung ah. Sa kanya one two five lang eh.
Ah. <clears throat> Ito na mga pre, ito yung porong wire ng ating foot brake switch. Dito na tayo kumuha at yung black na may lining na red ito, dito natin na nilagay. Hindi na tayo nagdugtong ng wire at malapit lang naman. Abot eh. Ayan o. Balutin na natin ang tip to at gawin na natin yung baterya. Lagyan na natin ng baterya pala. Alright.
Amen.
Ito na mga pre, ah, nabalot na natin at yan. Ma naayos na natin yung ano ng baterya. Check natin to. Okay naman. Takloban na natin to mga pre. Ayan o. Tapos, dito lang pwesto ng C D I natin mga pre. Kaya gigilid lang natin. Oh. Ayan o. Yan, subukan na natin kung malakas na ba ang kuryente. Doon tayo sa loob. Ayan. Yan mga pre, nandito na tayo sa loob ng sidecar. Ah, saglit lang, putulan muna natin to. Yan. Okay. Naputulan natin. Check natin kung may, may kuryente na ba. At tingnan natin kung malakas ba.
Sose. Yan mga pre. Mayroon na. Yun, okay na. Pre, kabit mo yung kwako. Kwako. Ayan. <clears throat>
Naka-jumper na ako.
Mas mas mainam gamitin to mga pre yung ganitong battery operated kaysa magpalit kayo ng local na stator na. Kasi pagka local na stator, mga ilang buwan lang sira na naman yung primary. At dito sa atin walang nabibiling primary kundi buuhan. Ayan. Kaya mas may uh, battery operated na lang. <clears throat> Oh, andar mo pre. Ayan oh. Ah, shoutout sa may-ari. <laughs> Oh, start. Yun oh. Sige, pandar mo lang. Yun oh. Ayan mga pre, okay na siya. Nilagyan na natin ng minor at kinakabit na ni pare. Ayan. Ayan. Ah, shoutout sa may-ari oh. Napakabait ng taong yan. Babayro nga lang. <laughs>